Kumusta kayo, mga bata? Ang ating kwento ay pinamagatang Si Kakay at ang Mga Kulay. Kwento at guhit ni Emily V. Lialdos Hayes. Si Kakay ay isang krayolang mahilig sa mga kulay. Siya ay masayahin at may malawak na imahinasyon. Habang siya ay naglalakad sa labas ng kanilang bahay, masaya niyang tinitingnan ang paligid. Mayroon din siyang mga kaibigang kulay. Sila kulay bughaw, dilaw, at pula.
Hello! Ako si Bughaw, ang nagbibigay ng kulay sa kalangitan.
Ang sabi ni Kulay Bughaw.
Hello! Ako naman si Dilaw, ang nagbibigay ng kulay sa araw.
Ang sabi naman ni Kulay Dilaw. Hep hep hep! Ako naman si Pula, ang nagbibigay kulay sa mga bulaklak. Ang sabi ni Kulay Pula. Habang pauwi na ng bahay, nadapa ang kaibigan nilang si Kulay Pula at agad namang siyang tinulungan ni Kulay Dilaw. Dali-daling hinawakan ni Kulay Dilaw ang kamay ni Kulay Pula upang makatayo. Ouch! Ah, sakit! Niyakap ni Kulay Pula si Kulay Dilaw upang magpasalamat. Laking gulat ni Kakay noong magkadikit ang kanilang dalawang kaibigan. Biglang may lumabas na kakaibang kulay.
Tingnan mo, kaibigang Bughaw!
Ang sabi ni Kakay habang tinuturo ang kakaibang kulay. Eh, kamusta kayo? Ako nga pala si Kulay Kahel. Lumalabas ako kapag pinagsama ang kulay dilaw at kulay pula. Masayang pagpapakilala ni Kulay Kahel sa bago niyang mga kaibigan. Nadagdagan ng kaibigan si Kakay at silang lahat ay tuwang-tuwa. Nadagdagan din ng kulay ang paligid. Hinawakan ni Kahel ang bola ni Bughaw at ito ay naging kulay kahel. Dahil malawak ang imahinasyon ni Kakay, pinagtabi niya naman si Kulay Bughaw at Kulay Dilaw. Aba! May panibagong kulay na naman ang lumabas.
Kumusta kayo, mga kaibigan? Ako nga pala si Kulay Berde. Lumalabas ako kapag pinagsama ang kulay dilaw at kulay bughaw. Eh!
Ang masayang bati ni Kulay Berde. Tuwang-tuwa na naman si Kakay at ang kanyang mga kaibigan. Naging mas makulay pa ang paligid. Nagkaroon ng kulay ang mga puno at halaman. Tiningnan ni Kakay sina Kulay Pula at Kulay Bughaw at biglang may naisip.
Ano kaya ang lalabas na kulay kung sina Kulay Pula at Kulay Bughaw naman ang magtatabi?
Ang tanong niya sa mga kaibigan.
Kaya sinubukan naman ni kulay pula at kulay bughaw na magtabi upang malaman kung ano naman ang kulay na lalabas.
Lila, lila, lila! Ako nga pala si Kulay Lila. Lumalabas ako kapag pinagsama ang dalawang kulay na pula at bughaw!
Masaya ang pagpapakilala ni Kulay Lila. Biglang nagkaroon ng ibang kulay ang mga bulaklak. Natuwa naman si Kulay Pula dahil nadagdagan pa ang mga bulaklak ng iba pang kulay. Dahil sa malawak na imahinasyon ni Kakay, napagtanto niya na kapag pinagsama ang dalawang kulay ay makakabuo pa ng panibagong kulay. Halimbawa na lang, ang kulay dilaw at ang kulay pula ay makakabuo ng kulay kahel. Sabihin niyo nga ulit mga bata, ang kulay dilaw at ang kulay pula ay makakabuo ng kulay kahel. Ano nga ulit ang mabubuo? Tama! Kulay kahel. Ang kulay dilaw at kulay bughaw ay makakabuo naman ng kulay berde. Ulitin niyo nga mga bata. Ang kulay dilaw at kulay bughaw ay makabubuo ng kulay berde. Ano nga ulit ang mabubuo mga bata? Mahusay! Sumunod naman, ang kulay pula naman at kulay bughaw ay makabubuo ng kulay lila. Ulitin niyo nga ulit mga bata. Ang kulay pula at kulay bughaw ay makabubuo ng kulay lila. Anong kulay nga ulit ang mabubuo mga bata? Mahusay! Kulay lila! Masayang masaya si Kakay dahil nadagdagan siya ng mga bagong kaibigan. Oras na upang umuwi ng bahay. Nagpaalam na si Kakay sa kanyang mga kaibigan na sila kulay bughaw, lila, pula, kahel, dilaw at berde. Bago matulog ay biglang napaisip si Kakay. Ano kaya ang kulay na kalalabasan kung pagsasamahin ng mga kulay pula at kahel, dilaw at kahel, dilaw at berde, at iba pang mga kulay? Kayo mga bata, ano kaya sa tingin ninyo ang mabubuong kulay kapag pinagsama natin ang iba pang kulay? Tara, alamin natin sa susunod na kwento. At dyan nagtatapos ang ating kwento ngayong araw. Paalam!